Four elements. Tubig, hangin, lupa at apoy. Yan. Galing sa bundok, mga kagimat. Galing sa bundok, mga kagimat. Ang may-ari ito, mga tribe, mga tribong Blaan, mga kagimat. Yan, tubig, apoy, lupa, hangin. Four elements, mga kagimat. Pero ito hindi sa akin, mga kagimat, yung kaibigan ko na antingero, mga kagimat, si Sinak Araw. Siya yung may-ari, mga kagimat. Oh, kakaiba, mga kagimat. Ganda. <laughs> Nindot kaayo. <laughs> Nindot kaayo ito. Nindot kaayo. Na, klaro na siya. Atsok kaayo. <laughs> Pre, gwapo ikuan.